Hi guys! Welcome back to my channel, mga Esplana Blogger. Kamusta, kamusta kayong lahat? So guys, gusto kong i-share sa inyo yung pag uh, bakasyon namin sa Saudi ng three days. So, bago ko ituloy sa inyo yung pagbakasyon namin sa Saudi, um, kung bago kayo sa aking channel, hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe and like and click bell button na guys para ma-notify kayo sa aking mga new upload video. So guys, yun nga, nagbakasyon kami ng three days sa Saudi. So nakaka-excited dahil nagkita kami ng alaga ko nung, nag, nung nasa Saudi ako ng two thousand fourteen. four years ako sa kanila. So di ko na-expect na magkikita kami dahil pinayagan naman ako ng amo ko na puntahan ko yung dating naging amo ko sa Saudi guys. So, papakita ko sa inyo dito. Um, kasi, pero yung alaga ko lang na ano, special si Muhammad. So, yun na nga guys. Um, first week ng February, eh, first week o second week, eh, pumunta nga kami ng Saudi. So, hindi ko na-expect na malapit lang talaga dun sa bahay ng kapatid ng amo ko, yung bahay ng naging amo ko sa Saudi. Kaya yun, uh, medyo kinakabahan ako. <laughs> Kinakabahan ako. Yun nga, yun nga, kinakabahan ako guys. Diba, nakita niyo naman sa video, kinakabahan talaga ako nung papunta na ako dun sa bahay ng amo ko. Um, nung unang punta ko guys, Huwebes ng hapon. So, pumunta ako. Ay, hindi. Oo, hapon nga. Pero one thirty na ako pumunta dun sa bahay nila. So, ang nadatnan ko, yung katulong tsaka yung driver. So, wala yung amo ko. Wala din yung alaga ko kasi nasa trabaho nung time na yun. So, kinausap yung driver kasi yung driver kilala ko. So, sa four years ko. So, nandun pa rin siya, hindi pa siya umalis, si Omar. Kaya sabi ko, pakisabi na pumunta si Cecil. <laughs> Kilala niya naman ako. Kahit yung katulong, sinabi ko, pakisabi ka ako na. Pero sa Arabic, guy. So, uh, sa Arabic na sinabi ko nga na pakisabi pumunta si Cecil. <laughs> Guli Baba, Ana Iji. Guli, uh, sino, uh, sino Smith, Guli Cecil. Ginanyan ko siya ba? Yun nga, nagkita kami. So, then after ng Huwebes, Biyernes, Sabado, bago kami bumalik ng Bahrain guys. Um, yun. Sabi, ay, Friday pala ng gabi, nag-message sa akin yung amo ko na sabi niya, huwag kang pupunta dito ng Friday, pumunta ka na lang ng Saturday morning kasi mga gising na sila, tsaka nandito sila. Kaya yun, pum-, um, di pa rin ako pumunta, eleven na ng umaga, di pa rin ako pumunta. Um, nag-antay akong mag-message yung amo ko si Baba ba. Yun nga, nag-message siya ng mga eleven thirty ba na pumunta na daw ako, bakit daw, ay, bakit daw hindi ako pumupunta pa? So, eleven thirty na nga, sabi ko, sinabi ko din sa amo ko dito sa Bahrain, uh, Baba Yala, Baba message, uh, Ana Rominak, sabi ko. Yun na, dinala ko ng amo ko na lahing pumunta din guys. Alam mo, <laughs> pag grabe, nakaka, ano talaga, nakakaba na hindi mo maintindihan yung naramdaman ko. Siyempre, masaya kasi nakita ko yung dating amo ko, mga alaga ko, tsaka yung si Madam, nandun si Madam. Grabe, ang sexy na ni Madam. <laughs> Papakita ko sa inyo dito guys. Um, ayan, pakita ko sa inyo. Ng dating amo ko. So ayun guys, kinakabahan talaga ako nung pagpasok ko dun sa gate na yun, papasok dun sa bahay nila. <laughs> So yun nga, pagdating ko dun sa may pinto, pagpasok ko na dun si Muhammad. <laughs> Tapos nakausap ko na nga yung amo ko, yun na, pakita ko ulit. Tata, ano sabi ko rin?
يلا يلا يلا.
So ayan, nagkita na kami ni Muhammad. Nag-video, binidyohan ko talaga siya para may pakita ko sa inyo, may vlog man na mai-vlog ko yung alaga ko. Na nagkita nga kami guys. So, <laughs> grabe, kinakabahan ako na. Ayun, kinausap ako ng amo ko kung kumusta na daw ako, kumusta na daw yung mga anak ko. Kasi nung pumunta ako sa amo ko two thousand fourteen, grabe ang ano, hindi ko talaga sila makalimutan. Halos doon ako nag-move on doon sa bahay na ng amo ko. Kaya yun. Um, grabe. Um, sinabihan ako ng amo ko, pag pumunta daw ako ng Saudi, walang problema, pupuntahan ko sila, bisitahin ko daw sila. <laughs> Kaya welcome ako doon pag pumunta. Kaya ang inisip ko, ay baka after Ramadan, mga March, baka April, punta ulit kami sa Saudi, mabibisita ko ulit sila. So yun guys, sobrang bait kasi nil, ng uh, naging amo ko sa Saudi, kaya hindi ko rin sila makalimutan. Tsaka ang kagandahan dun, talaga mabait sila. Hindi sila yung kagaya ng amo na uh, tinatrato kang ano, sila hindi. Kaya hindi ko sila makalimutan guys.
So, ini-, iniisip ko nga sana doon na lang ako, bumalik ako sa kanila. Napabalik nga pala ako ni amo ko. Ni amo kong babae, sabi niya, balik ka dito, kailan ka babalik dito, sabi niya, tinanong ako. Pero di ko sinabi, ko, sinabi sa amo ko ngayon na, uh, yun nga, sinabi sa akin na gusto kong pabalikin. Hindi ko sinabi. Kasi baka mamaya, alam mo na, mag-isip. Um, yun nga. Ayun nga guys, gusto kong i-share sa inyo yung mga naging kasambahay at ang amo nyo is mabait. Huwag niyong iwanan guys. Pwede nyo silang balikan. Kasi kung iiwan nyo sila tapos mag-a-apply ulit kayo ng mag-a-apply ulit kayo, baka ang makuha yung amo is hindi mabait. Kaya kung alam nyo mabait, hindi naman kayo sinasaktan, stay na lang kayo guys. Nagsisisi ako, pero mabait naman ito napuntahan ko nung umalis ako sa kanila. Four years ako sa kanila. Mabait naman ito napuntahan ko. Four years dito doon sa dating amo ko. Four years. Uh, matandang inalagaan ko guys, mag-asawa. So, tapos nag-apply ulit ako ng, ng Bahrain, two years. So, patapos na ako nitong December guys. So, two years. Inshallah, kung balikan ko sila o hindi, di ko alam. Basta ano pa yung isip ko kung di, uh, kung babalikan ko hindi guys. <laughs> So, yun nga, balikan nyo guys yung mga mababait na amo kasi baka hindi nyo sila makalimutan. Kagaya ko, hindi ko sila makalimutan kasi sobrang bait nila sa akin. Promise. So, shout out sa inyong lang. Ay, yun lang yung mai-share ko sa inyo nung nagkita kami ng alaga ko sa Saudi. <laughs> So, subscribe guys sa aking channel, then click the bell button para ma-notify kayo sa aking channel. So, bye-bye! <laughs>
تاريخ ألفين وخمسة وعشرين.
اي بس
خشيت أنا من قبل ماخذة ثلاثة دروزن
Ano bahar?
من قبل.
Bahar!
من من ذي ماخذته يما؟
هاي براد اللي يم بيتنا.
شيكتي عاد يما؟
إيه شيكيته فيه.
عسى مو برايب ولا شيء.
لا لا شيكيته في بعضها حين بينتهي في في بعضها أربعة في شهر أربعة بنستعملها بيخلص أربعة، في بعضها في سبعة ثمانية.
إيه إيه راتبيهم يما.
ريض رتبتهم يما، مو بالجديد كرتون، لا كرتون جديد حتى يما.
آه اللي راتبينه مسكين الله يفرع عليه.
أعطيك حق بطامي أنا لأن يجي بعطيك نصه. ها في ثمانية كيلو عندي بطايق كلهم أعطيتني إياهم.
اي بطايق عندك الحين؟
لا ثمانية دروزن يعني طلع الدرزن دينار دينارين ونص ونص ربية.
أقول لك هو هو خذيته من عنده بألف مفلوس ثلاثة دراهم ثمانية دينار حسبتهم ثلاثة وعشرين دينار تعرفون.
Tatay, ano sabi ko rin?
يلا يلا يلا.
ألفين وخمسة وعشرين. من قبل ثلاثة دروس من قبل
من
براد اللي بيتنا
شيكتي عاد يما
شيكيت فيه.
عسى برايب
لا لا شيكيت بعض الحين بينتهي في بعض أربعة بشهر أربعة بنستعملها بخلص أربعة في بعض بسبعة ثمانية. ريح
رتبيهم يما.
رتبت يما مو بالجديد كرتون، لا
آه
كرتون جديد حتى يما
بس
أتحب قميص بعد في ثمانية كيلو.